Hello, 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 hello for our video for today. Samahan niyo ko guys, pupunta tayo sa Isla de Isli. Babiyahe tayo ng isang oras kalahati at napakaganda daw doon. Tara guys, samahan niyo ko.
Biyahe?
1.5 hour.
Oh, 1.5 hours.
Guys, ito po yung port ng Lagonoy North Tamban. So ito po yung ilog niya. Ayan, makikita nyo guys. So malalim po yan guys. Siyempre malaki yung motor na sinasakyan natin na pandagat.
Oh my!
At mamaya-maya, aalis na po tayo guys.
Ayun, andar na kami guys. Ayan na.
Ayun guys, umalis na nga kami guys sa port ng Tamban. Kung makikita nyo guys, ayan, napakabilis po ng takbo ng aming sinasakyan na pandagat na motor. Ayan guys, so yung lugar na yan guys, ng kabahayan na nakikita nyo, yan yung sakop ng Lagonoy North Coastal, kung saan yan sakop ng Tamban. Ayun, palabas na tayo guys ng ilog. So ang next naman na ito guys, makikita nyo ay nasa dagat na tayo.
Yeah.
Yun guys, nandito na nga tayo guys sa dagat. Tingnan nyo guys, at napakaganda nito. Makikita nyo, napakalawak. At yung kabilang kanan ko, makikita nyo dyan guys ang white sand. Ayun po.
Wow.
Ayan, ang ganda po ng white sand. Tingnan nyo guys. Ayun, at mayroon pang motor kami nakasabay sa dagat. Ayan guys, pagmasdan nyo ang white sand, napakalinis at napakaganda niyan.
Wow.
Yan guys, itong araw na to guys, napakakulimlim ng panahon guys. At tingnan nyo guys, napakaganda dyan ng panahon guys. Malamig ang simoy ng hangin guys, hindi siya mainit. At talaga namang mapapawaw ka kasi ang ganda, ang ganda pagmasdan guys, ang karagatan. At napakalawak guys. Ito na yata ang pinakamagandang experience.
Guys, may mga isla-isla rito guys. Ayan o. Oh, napakaganda. Ayan. Ayan, nasa dagat na tayo. Init na.
Ayun guys, andito na tayo guys sa dagat. Itong lugar na to guys, ayun, makikita nyo sa dulo na yan guys. Ito yung tinatawag na padi. Kumbaga, ito yung napakalalim na lugar na kung saan magandang view yan guys, yung nakikita nyo yung isla sa dulo.
Amazing.
Incredible. Outstanding.
Ayun guys, kunting tiis na lang at malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ayan guys, napakalawak ng dagat, napakaganda. So napakasarap ng hangin dyan guys, hindi siya mainit na mainit at presko ang hangin kahit nasa dagat tayo guys.
Hi guys.
Ayan, nakarating na nga kami guys sa aming papupuntahan.
Uy. <laughs>
Yon guys, ito po yung lugar ng La Isla na kung saan makikita nyo napakaganda siya guys. Yan po. Andito na po kami, nakarating na po at may handa pa po sa amin para sa almusal.
Yummy!
Napakasarap yan. Ayan, nakahanda pa po yung mga lamesa para sa pagkain namin sa almusal. Ayan guys, kasama ko po ang pangalawa kong anak. Ayan po, at naglilibot-libot po ang aking anak dahil minsan lang po kami makapaggala sa ganitong lugar. Ayan, inikot-ikot niya po ang mga lugar kung saan yung aming mga matutulugan. Ayan, nagpa-peace-peace pa siya. Ayan, yan yung bahay at ito yung lugar ng La Isla na kung saan makikita nyo guys. Ayan, ang ganda. Ang ganda po talaga niyan at napakasarap ng hangin niyan guys. Ayan, kung makikita nyo guys, ang isang bahay na maliit pero pag pinasok nyo guys, napakaganda siya.
Wow.
Guys, ito po yung mga kasama namin. Welcome. Ito yung panganay ko. Naghahanda mag banana boat daw siya. Yan. Tara, tingnan natin yung dagat. Ayan. Ayan yung dagat. Sus, sobrang sarap ng hangin. Kita nyo yan. Sarap ng hangin, guys.
Ayan guys, maraming salamat. Thank you sa panonood. Bye!